o minahal kong matalong nun okay uh, di ata karon sa area kung diin ang uh, atong mahal nga congressman anang uh, hatag o financial assistance di sa ato ang uh, lungsod sa matalong maunig uh, mga beneficiary kung diin gipanghatagan uh, o ang mga estudyante uh, gihatag gihatagan ni sa ato ang botan nga congressman si Kar Kare o mga financial assistance nga ipang apod apod sa matag isudyante adere sa lungsod sa matalunggas okay maone kung di nang hatag o financial assistance ang atong mahal nga congressman adere sa 5th district of Leyte okay guys muni guys ang mga update o ang mga ng mga beneficiary uh, di mani ngunya tanan di man tanan busno guys pangatagan eh. no na kon right ha aku ban no di jo ngak tanan oke okay. Uh, mau ni oke okay. mau ni mga beneficiary guys kung diin money mga um, guys ah uh, mga, mga beneficiaries ato ang uh, financial assistance ato ang buhatan ng congressman dari sa 5 district okay. iko live dari sa Matalo Municipal gym niya uh, September 7 2023 uh, iko pipi andam motabang sa lungsod O musurbisyo sa katauhan sa lungsod sa